Eh, nahihilo ako sa ginawa mo.
Malamang, kanta ka ng kanta eh.
Bakit? Wala naman akong ginawa.
Ay.
Pag bago ka dumating ng kanto, alam mo, wala na
Kakain na, ay, kakain.
Tagay, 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 tagay ka dyan.
yan.
Uuwi na po kami galing Lapangan.
Pagpapawisan ka na.
Lapangan.
Pinagpapawisan ka na yan.
Di mo, baka bukas yung zipper ko. <laughs> Hirap dito pag walang signal, oy.
Wala nga signal.
Oo nga, wala nga signal. Kaya nga, dapat sa
Kaya
Mabuti pa doon sa pinuntahan natin kubo nila.
ano.
Lakas na signal, nakakapag-TikTok ako.
Oo. Kasi alam mo bakit?
Oh, yun.
ay, iba.
Kailangan ng tower.
<laughs>
Pero lakad na lakad talaga may ano sa sakyan.
Oy.
Hindi ko alam naman.
Alam mo ba yung naalala mo yung tower na nandoon? Yung malaking ano?
Yun ba yun?
Oo, tower yun ng Globe.
Ang lakas din.
Ay, kaya pala.
Kaya nakakapag-TikTok kami dun eh.
Ang lakas ng
Wala.
Ginoo ko, ang sikip ng
tower, kuha ng tower yun ng Globe.
pag globe ka. Ay, kaya pa, dapat globe pala dito.
Hindi yun sa may amin doon, kahit ikaw yung smart, pag malakas.
Ang init! Dito tayo!
Saan ba tayo? May Ginoo ko, ang dilim, ang ganda ng view dito. Ay, dito pala tayo.
Saan?
Dito.
Hindi ba diretso?
Kala ko dadiretso kayo. <laughs>
Ang ganda talaga dito sa ano eh.
Oh, yung alamyas. Ang dami bunga.
Kamyas pa dito oh.
Ay, marunong ako magmitamis niyan.
Ma?
Oo, masarap kaya.
Walang yung asim na asim, mamatamisin mo?
Oy, pipigain mo yan.
Oo, pag ano, yung parang siyang minatamis.
Tapos ano mo ng ano, miminatamisin mo.
Hindi pa ako
Ang
Para
nakatikim nun.
kunat!
Hindi pa ako, hindi ganyan tutuyuin.
Natry nga ako ang kunat. Hindi.
yung dessert na ano, kamyas.
Ano, pagkakuha mo, tutusok-tusukin mo siya, bababad mo sa apog. One day lang. Pagkababad mo ng apog na one day,
Uy, tabi mo rin.
pagkatapos ng one day,
Dili ko yan ito.
Uy, hindi ba tutuwad yung ano dyan?
pagka, ano mo, hugasan mo siya ng hugasan.
Ang dami kalamyas na dala mo.
Oo, hindi ba tutuwad?
Oy, hugasan mo siya ng hugasan.
Na, wala na sasakyan, oh.
Pag nahugasan mo siya, saka mo siya pinpagka mo, saka ka magpapakulo ng asukal. Pag nakapagpakulo ng asukal, doon mo siya ilulutuin.
Ay, Diyos ko po.
Ang sarap, ang kunat.
Tama na. Uy, tingnan mo yung motor, oh.
Tanay ko kaya yun.
Wala, yung tricycle, hindi na nagpaandar, oh.
Hoy, sa Linggo fiesta, birthday ni Eva, kasama ka?
Basta. Ha? Saan?
Ni Eva.
Sino ba yun?
Sino yun? Sa amin doon.
O ano bang, ano meron sa kanya?
Si Tomboy? Tiga amin.
Ano nang nangyari nga sa kanya?
Hindi, birthday niya sa Sabado.
Uy, kamatay yun ang puntahan ko.
Sa amin doon sa Kubo ulit gaganapin.
<laughs>
Tata, punta tayo.
O, basta available ako.
Ba yun?
Wala problem.
Sa Sabado yun. Sa 17.
Hindi ko sure kasi uuwi na ng anak ko.
Birthday ni Eva.
Pag uuwi ang anak kong panganay, hindi ko sure kasi yun yung tamang gala. Pag hindi ako nasama, inaaway ako.
Saan bang anak mo?
Sa Maynila.
Birthday nun ni Eva sa 17.
Ah, doon nagtatrabaho?
Oo, ha?
Birthday ni Eva sa 17. Magbubodol pipe. Magbabalak sana ako magluto ng ano. Ipagluluto ko sana isang kilong maha. Si Ever.
Oo, maha na yun.
Maha?
Sarap ng mga.
Uy, tabi, may tricycle.
Pagluluto ko sana ng maha si Eva.
Kasi na, gustong-gusto nila yung maha ko. Bakit nga? Gusto nila yung maha ko.
Eh, baka masarap kang magmaha.
Masarap talaga ako magmaha.
Ano ba yung maha mo?
Marami talagang gatas. Hindi ako nagtitipid sa gatas.
Ay, gusto kong magmaha yung walang gatas.
Tangi ka. Hindi po pwedeng walang gatas.
Eh, masarap.
Ay, yung normal lang, isang gatas lang.
Ay, masarap kaya pag madaming gatas. Tapos hindi mais ang nilalagay ko ha, mani.
Diyos ko, nandito na.
Para crunch. Oh.
Ayun guys, pauwi na kami.
Di sana wala na akong peka. Sana.
Tapos, nakapag-sharon din kami kahit
Isang ulam.
minsan, kahit isang putahe lang ako, di ba? Nakasharon kunita.
Na siya, no?
Pero masarap yung pinadala sa inyo ni Ate Alma.
Oh, yan ang gusto ko. Oh, yan ang gusto ko. Yun, ano ba yan? Ano ba yan? Piniprito ba muna yon?
Oo, piniprito muna bago nilalagay ng ano, bago tinitimplahan.
Ah.
Ng ano, toyo, asukal, kalamansi.
Yun ang masarap, di ba?
Parang adobo siya na may manamis-namis na ano, na tuyo ang pagkakaluto.
Oh, parang pahiga yung luto niya.
Paiga.
Oo, masarap talaga.
Tama, ang bilis natin pagpapabuwi, ano?
Bakit kanina parang hirap na hirap tayo?
Kasi paahon.
Ay, ganun?
Oo, paahon.
Oo. Pagpalusong, mabilis.
Asa ba yung sasakyan natin? Nasa yung driver natin?
Ikaw, ayaw kasi nito mag-drive eh.
Kaya nga.
Dito rin sila dumaan kanina.
So, malapit na kami sa bukana ng bulkan. So, goodbye.